So, start natin. Ay, nagsistart naman pala ng maayos. So nga lang, pugak. Try natin. Ayun, yun nga. Wala nga. Ayun, oh. Oh, minsan naandar. Ayun, oh, pag binigla mo. Hello mga sir, ngayong araw na to, nandito tayo sa Team Graffiti Speed Up Garage, Mindanao Avenue. At meron tayong Aerox dito na pasyente. Ano kayang problema na to? Sir, sino may-ari?
Boss.
Anong problema ng Aerox mo, sir?
Ano lang mga idol? Guys, Pugak-pugak.
Anong problema? Pugak-pugak. Testingin natin, sir, ha? Kailan lang to? Kahapon, ngayon, Tatlong araw na.
Tatlong araw.
Paano siya nakarating dito?
Galing ko sa trabaho.
Ano lang, pinagtiyagaan mo lang gamitin? Okay. Testingin natin, mga sir, yung pugak-pugak na sinasabi ni sir. Ilan na odo nito? 16,000. So, start natin. Ah, nagsistart naman pala ng maayos. So nga lang, pugak. Try natin. Ayun, yun nga. Wala nga. Ayun, oh. Oh, minsan naandar. Ayun, oh, pag binigla mo. Anong hula sa bahig? Sa tawas?
Spark plug?
Spark plug sa'yo, ikaw.
Spark plug cap.
Spark plug cap. Ako, pareho. <laughs> So, check nyo, check nyo, check nyo. So, bakit naging spark plug saka spark plug cap? Kasi meron kayo maririnig na parang tik-tik-tik na tunog, no? So, pag nagtatrato, meron parang tumatalo na kuryente. So, tatlo lang paghihinalaan nyo dyan. Ignition coil, spark plug, o kaya spark plug cap. Lalo na pag ngayong mga rainy season, maulan, spark plug cap nasisira, spark plug napupunde, tapos minsan yung ignition coil, kinakalawang yung high tension wire. So titingnan natin kung ano nangyari sa motor na yan. Dalaw po kayo dito, Speed Up Garage, Mindanao Avenue. Waze nyo lang, GPT X Speed Up Garage, Mindanao Avenue. Ayan, may mga mekaniko rin tayo dito. Tapos every, pwedeng Thursday or Friday, nandito po ako. Basta once a week, dumadalaw po ako sa branch na to, mga sir. Ayan. Tatanggalin nyo yung Aerox dito na fairings. Spark plug cap din nandito sa side na to. Huwag niyong kalilimutan tanggalin yung tornilyo rito. So meron nakalitaw dyan. Isa, dalawa, may tatlo doon. Huwag niyong kalimutan tong isa na to. Okay, merong isa dyan. Yan, lilitaw na po yung spark plug, spark plug cap. Ayan, so natanggal na natin spark plug. Unang tanaw pa lang, itong spark plug na to, mali. Okay? Hindi ito ang spark plug ng Aerox. Mali po ito. Bansot. So, ayan mga sir, ito yung spark plug na original. Ito talaga yung code ng pang Aerox, CPR8. Yan. So, dito pa lang makita nyo mga sir, ayan, oh. Bansot. Bansot yung isa. Okay. So, sabi ni sir, kapapalit lang daw ng spark plug. Kaso nga lang, yung naipalit na spark plug is mali. Okay, try natin ayusin to. Bit mo na to, Daddy Choi.
Ito naman yung sa ignition coil niya, yung high tension wire. Minsan mga sir, gawin nyo lang, putol lang kayo ng maliit dito. Okay, kasi minsan kinakalawang kasi yung loob niyan. Putol lang kayo ng maliit para magkaroon ng fresh na wire. Okay, so putulan mo ng konting-konti ito. So, ito naman, pinaputol ko yan, so, ng konti. Ano so ang problema kapag
Pag sinusok, pag pinapasok, maluwag na. Hindi na siya nagla-lock.
Ito, subukan mo ito, tanggalin mo yung goma. Ayan, dapat kasi ito, pag sinuksok mo yan, magla-lock. Hindi din.
Maluwag.
Ayan, ilagay mo ang kamay. Pwede pa naman ah.
Maluwag po.
Maluwang na? Ayan, open tayo ng bago mga sir. Maluwang na nga na testing ko. Aha, isa na yung isang spark plug dyan, Daddy Joe. Ano kanina pang testing namin? Yan. Oh, compare natin, compare. Tanggalin mo to. Oh.
Yan, sige.
Ayan oh. Hindi umiikot. Hindi basta-basta umiikot. Yung isa, ayun, saka mahirap hilahin. Yung isa, basic lang. Parang nagamit na ng ano, maraming lalaki. Maluwang na. Maluwang na.
Saka magalaw.
Saka madaling, madaling hilahin. Palat. Spark plug, saka spark plug cap. Yan, nakabitan nila yung bagong spark plug saka spark plug cap. Testing natin. Kung may hagok pa. Okay, full throttle. Wala na! Anana! Anana! Galing Daddy Choy ah. Prove. Okay na, sir? Ayun mga sir, problem solved na tayo sa motor na to mga sir. Yung spark plug sa spark plug cap, yan ay mga consumable na item. Nasisira po talaga sila. Lalo na ngayon na medyo maulan ang panahon, madali po silang mapundi, madali po silang masira. Make sure lang ha, sa spark plug, pag nagpalit kayo ng spark plug, tama yung size. Tapos sa spark plug cap naman, huwag po rin kayong bibili ng mga mumurahin na pangkarburador, yung tagpo 150, 120 na spark plug cap. Hindi po pare-pareho ang spark plug cap. Okay, kailangan po meron yung tinatawag na resistorized na spark plug cap. Okay, kaya ang spark plug cap po sa Yamaha nasa 600 pesos yan, napakamahal. Ayun mga sir. So that's it. Pag meron kayong ganitong problema, pwede po kayong dumayo rito sa Speed Up Garage Mindanao Ave. Pwede po sa Speed Up Garage Katipunan, at pwede rin sa Speed Up Garage Bulacan. Till next vlog, yes sir! Bye!